Sir, ano ho yung arrangement ninyo dito sa benta sahod agreement nyo?
Bali, magpo-post po yung si Darian Ross Makatsyag na sa paluwagan po nila may magpapabinta ng sahod.
Mhm.
Which is mayroong, kumbaga ibebenta niya, halimbawa 100,000 po yung sahod niya, before magsahod siya, 3 months before kasi magsahod siya, parang ibebenta na niya yung sahod niya ng mas mababa sa sahod niya.
Okay.
Parang 80,000.
So parang may slot.
Opo.
Oh, is that
So halimbawa, sabi nyo nga 100,000 tapos ibebenta mo yung slot mo sa paluwagan ng 80,000.
Slot po. Opo. Ng mga 80,000. Pagdating yung maturity ng sahod niya, yun na po yung makukuha nung bumili po ng sahod niya.
Okay. Sampulan ko sir para maintindihan natin ano. Ito hong si Ma'am Jennifer Season ang nakalagay dito. Ito hong Darian Makatiag promise to give the full amount of benta sahod paluwagan to Jennifer Season from 77,000 to 100,000 by October 31.
Makachag.
Iyan ho yung nakalagay sa kanilang agreement. Okay. So itong 77,000 na ito, ano hong ibig sabihin nun? Yun ho ba yung binibili niya?
Yun po yung capital na ibibili sa 100,000.
Ah, okay. So, yung binigay na pera ni Ma'am Jennifer, halimbawa, para makakuha siya ng 100,000 pesos ay 77,000.
Opo.
Tapos, ang maibibigay sa kanya na 100,000, kailan niya makukuha yan?
Mga, hindi po pare-pareho ma'am. Minsan 10% po monthly yon. Within 3 months makukuha po niya yon.
So, halimbawa sa iyo, sir, ano yung sinabi sa iyo?
Halimbawa po ma'am, yung binili ko na 80,000 turns to 100.
Okay, so bumili ka ng slot worth 80,000 pesos, ang pangako sa iyo, after ilang months?
Na, opo. 2.5 months po yun.
2.5 months, makakakuha ka ng 100,000.
Ng 100,000.
Ano ho ang sinabi na gagawin dun sa 80,000?
Opo.
Paano ho siya tumutubo ng 100,000?
Bali, wala po siyang explanation pero member daw po niya ang bumibili.
Yes.
Kasi siya po ang admin sa isang paluwagan. Parang pinapabenta po.
So, umiikot lang ho yung pera. In short, paano niyo ho nakilala itong si Darian Rose Makatyag?
Opo, opo. Opo. Bali, asawa po ng kakilala po namin na matagal na po.
So, kaya kayo nagtiwala?
Opo. Tsaka kaibigan din po ng kapatid ko.
Ano po ma'am, online seller po kasi ako, tapos siya po yung nag-live din po.
Mm-mm.
Doon ko po siya na-meet. Pero po yung napangasawa niya is, matagal ko na po siyang kilala.
Okay.
Makatsyag po.
Yung mga iba po na nandito, kayo ho ba, personal nyo din hong kilala si Ma'am Darian? Hindi ho. Saan nyo lang ho nakilala, ma'am?
Po.
Online. May page ho ba ito?
Meron po yung ano, yung account niya po.
Ah, yung mismong account. So, nagme-message lang ho kayo doon.
Opo.
Tapos ganun na ho, ino-offeran na ho kayo.
Yes po, sa Messenger.
Okay. Mga ilang tao ho ang involved dito?
100.
40 plus, oh,
Opo.
120 people ang nag-invest.
Opo.
At magkano ho ang approximately na nakuha hong pera?
Opo. Nung kinumpute po niya, nung unang nagpatawag po siya sa amin, Umaabot po ng more or less 30 million po.
30 million pesos.
Opo.
Grabe, sa 120 na tao.
Opo.
Yes po.
Okay. Ano ho ba ang nangyari dito, ma'am? Bakit ho hindi nyo na maibalik yung pera nila?
Bali, nagpapaluwagan po ako. Tapos may mga ibang members po na nung nakasahod na po siya, nag-back out na po sila sa paluwagan po namin. Bali, ako po yung nagtatapal po noon. Tapos hanggang sa ano po, naubos din po ako na magtapal po kasi malaki nga po yung interest. Nag-ano po ako, parang kumuha po ako ng mga ibang investors din po para may maitapal po ako kasi ang business po namin is online business lang po. Kaya naubos din po ako.
So, ma'am, in short, kumukuha ho kayo ng investor nang wala naman ho kayo talagang business dito ho sa kanilang ibinibigay na pera sa inyo.
Mm.
Tapos, kukuha ho kayo ng additional investor para yun ho ang itatapal ninyo sa tubo. Kumbaga, tubo ho yung nangyayari sa pera nila eh. Na halimbawa nga eh, 80, nagiging 100,000, yun din yung ibinibigay ninyo sa iba pang investors. Tama ba?
Opo, ma'am. Tapos yung mga iba pong nag invest din, ini-invest ko din po sa business po namin.
Ma'am Darian, siguro naman hindi naman ho kayo nakatira sa bato at alam nyo naman ho siguro na mali ho yung ginagawa ninyo. Tama ho ba?
Opo.
Bakit nyo ho patuloy na ginagawa, ma'am? Doon pa lang sa parte na sinabi ninyo na itinatapal nyo ho yung investment ng ibang tao doon ho sa tubo para sa ibang tao. Eh, doon pa lang, ma'am, makikita na wala ho kayong lehitimong business. Wala hong, kumbaga, wala ho kayong ibinibentang produkto, walang pinatutunguhan essentially. Yung pera na ini-invest sa inyo, ang ginagawa nyo lang, ibinabayad ninyo doon sa mga taong iba pang nag-aabang ng tubo. So bakit nyo ho patuloy na ginagawa, ma'am?
Bali, may restaurant po kami, meron po kaming construction, tapos yung online seller po ako, yung meron po akong shop, boutique shop po. Doon ko din po pinunta po yung ibang investment po.
Yes, ma'am. Oo, but the investors themselves, Ma'am Darian, they don't know na yun ho ang paggagamitan nyo ng pera or that will be the source of the tubo, yung tubo na tinatawag. Kasi your agreement itself says 77,000 turns to 100,000. Wala hong nakalagay dito na it will be based on, halimbawa, sales ng, kung halimbawa samgyupsalan, kunwari.
Mm.
Wala hong nakalagay dito na basehan ho ito ay sales ng damit or sales ng online sales ko ngayon for today. Wala hong ganon. Ilang tao ho ba ang na-involve nyo na dito? Nakuhaan nyo na po ng pera, ma'am?
Nasa ano po ma'am, 100 plus po. Pero yung mga iba po doon, kasi willing po kaming magbayad, kumuha na po sila ng mga gamit na Yung mga gamit po namin na ibabawas po nila doon sa in-invest po nila.
Okay, magkano ho ang total na nakuhang pera, Ma'am Darian, or naibigay ho sa inyo ng mga investor na tinatawag ninyo?
10 to 15 million po kapag tinanggal na po nila yung interest po.
Pag may interest, ma'am, halimbawa,
More or less 30 million po.
ano ho ang tinutukoy nyo daw pong kapital na maibabalik nyo, ma'am?
Yung binigay po nila na capital po nung una po. Parang kunwari halimbawa po, yung kinumpute po kasi namin yung pinaka-latest po na capital po nila. Ang pakiusap ko po sa kanila, i-less na po sana yung interest simula po nung una para mabawasan po yung babayaran namin kasi willing naman po talaga kaming magbayad.
Okay. So, ganun ho. Bali, ang lalabas, sir, sa pagkakaintindi ko ho, ha, at correct me if I'm wrong, wala na hong tubo. Kumbaga, yung interest, hindi na daw ho kasama, at kung ano lang ho yung original na capital, yun lang ho yung maibabalik nila. Okay ho kayo sa ganon.
Ma'am, ano?
Kung ikakas niya po yung pera ko, ma'am, sige po, willing po ako kahit yung pinaka-umpisa na capital ko.
Willing kayo?
Opo, kung ikakas po niya.
Sige ho. Kayo ho, ma'am.
Ma'am, yung sa akin po kasi is nag-ano ko ng August, September, tsaka October po.
Ng 2024.
Ito po, ito lang po, is 318,200. Yun po yung pinaka-principal ko po sa kanya. Wala na pong interest yun.
Okay. So, 318,000.
Apo.
Okay. Siguro, hindi na natin maiisa-isa kasi kung magkano ho yung mga nailabas ninyo. Pero sino ho yung may pinakamalaki kaya dito? Bigay.
2.3 po siya.
Kapital lang yun.
2.3 million.
Opo.
Yes po.
2.3 million. Ma'am Darian, kailan niyo ho balak isettle? Napakalaking halaga ho ng pinag-uusapan dito, datin dito. Kailan niyo ho balak isettle ito, ma'am?
Sa ano po ma'am, sa ngayon po kasi na online seller po ako, nasira na din po ako sa Facebook kasi yun lang din po ang pinagkakakitaan namin.
Bakit ganun?
Pinost po kasi nila ako, tapos si mister ko din po sa construction, bali nagda-drive po siya. Natatakot na rin po siya na ano po lumabas. Kaya yung proposal po namin sa kanila nung una sa barangay, ang proposal po namin kasi mister ko po mag-a-abroad po siya. Tapos for assurance po na magbabayad po kami, maiiwan po ako dito sa Pilipinas. Kasi ang iniisip din po namin kung dito lang po sa Pilipinas, yung ganong kalaki po na halaga, hindi po namin siya mababayaran po.
Eh, Ma'am Darian, saan ho ba napunta yung ganong kalaking
Hindi namin problema yun.
Mm.
halaga?
Naipon-ipon po kasi yun na interest, ma'am. Tapos doon po sa ibang business din po namin dahil pinasara po, nalugi po.
Oh, di ba? Nasa kanila na.
At saka na-scam din po ako, ma'am.
Kailangan ho natin ng medyo konkreto ho na sa kasagutan, ma'am, kung kailan niyo ho balak bayaran.
Yes.
Kasi sa totoo lang ho, kung yung iba ho dito ay willing naman na wala na ho yung tubo, napakalaking bagay nun.
Yes.
So, kailan ho? Meron ho ba kayong maibibigay na date, ma'am? Timeline?
Wala po akong maibigay, ma'am, na specific na date po.
Yan po yung lagi niyang sinasabi, ma'am.
Oo, ma'am Darian, kung ganyan kasi ang magiging dahilan po natin, eh, hindi ho tayo matatapos dito at maaari ho talaga kayong kasuhan. Pwede hong pumasok sa estafa ito, ma'am, lalo na ho kung kayo ho ay nagpepresenta na may business kayong ganyan, baka pwede pang mag-large scale estafa to, ma'am.
Yes po.
Ano, isang logic na lang po ito, ma'am eh. Kung sabi niya nabubrok siya, Bakit pa na yung travel po niya sa ibang bansa? Naglabas po pa pala ng sasakyan. Nagpapatayo pa po ng bahay.
Yes po.
Paano niya masasabi po na nabubrok siya? Ibig sabihin, may intention po talaga naman loko, ma'am.
Ma'am, willing po ba kayong pumunta dito sa Wanted sa Radyo or pagharapin po namin kayo nitong mga nagrereklamo, ma'am? Para mas maayos niyo hong maibigay sa kanila yung balak niyo hong gawin.
Mas
Hindi lang ho yung pag-abroad ng mister ninyo, pero yung dates kung kailan niyo ho sila balak bayaran kasi madami-dami ho sila.
Opo, ma'am.
Okay, willing kayo, ma'am.
Opo.
Kasi actually, ma'am, kaya dito po kami pumunta. May bali-balita po kami na tatakbuhan na po, ma'am eh.
Yes po, opo.
Ah, tatak...
May ticket na daw po papuntang
May
Ay, nako.
Indonesia eh. Kaya sabi namin, baka mahirapan na tayo pagkukuhan. Kaya dito po kami pumunta para mapabilis po.
Nakaalis na. Mabilis, mabilis po.
Huwag ho kayo mag-alala, makakausap ho natin si Attorney Fabian Matib. Siya ho ang agent in charge sa Alaminos, Pangasinan ng NBI. Magandang hapon po, Attorney Fabian.
Minaanyayahan po namin sila na pumunta dito sa aming tanggapan para po ma-evaluate yung cases po kung ano pong mga kwan pwede nating isampa doon sa tao.
Pag ganito ba, ma'am, na ganito ho kadami yung nagrereklamo, ma'am, kailangan ho ba isa-isa silang pumunta dyan sa opisina ninyo sa Pangasinan NBI or maaari ho ba na yung iba?
Yes po, kasi iba-iba naman po silang transaction. May personal kwan, iba-ibang date yung pagbibigay,
Mm.
Yes.
iba-ibang amount, gano'n po.
Mm.
So iba-iba po yung mga circumstances per individual. So kailangan po ang lahat po sila pupunta dito.
Mm.
Tapos personal din po kasi ang pagko-complain.
Okay. So halimbawa, sir, na po, sasamahan namin kayo sa Pangasinan, willing ho kayo?
Opo.
Yes po, willing na willing po, ma'am.
Willing na willing po kami, ma'am.
Okay, willing na willing. Attorney Matib, kung sakasakali ho, ano ho ang tinitignan natin na maaaring isampang kaso?
Yes po. Estafa.
Mm.
Kung maramihan po yung magko-complain, large scale. Kung maramihan din po yung kino-complain yung mga subject, syndicated.
Okay. At maaari ho ba natin silang matulungan, ma'am, na kumuha ho ng hold departure order para ho hindi ho, kumbaga makampante sila na nasa Pilipinas pa rin ho si Ma'am Darian?
Ano po, dalawa sila?
Sa pagkakaalam ko, yung whole departure order is personal pong sila po ang pupunta sa BI para mag-request.
Dalawa po.
Binabayaran po yun.
Mm. So,
Unless kung order po ni judge na court order, yun ang libre.
mm.
Opo.
Yes, oo. Pero pwede naman pong tumulong ang ating NBI para makakuha ho sila ng ganon, tama ho?
Yun po yung pagkakaalam namin na personal nga po kayong yung complainant pupunta sa BI para mag-request ng whole departure.
But nonetheless, kami ho ay handang tumulong, mamagitan ho sa inyo ni Ma'am Darian at kung magrereklamo ho kayo at magsasampa ng kaso, tutulong ho kami, ma'am.